Yan mga idol. Pwede na kayong pumunta dito sa Monte Maria.
Guys, Guys,
Hi vlogs!
Hello guys! <laughs>
lahat guys, pwede niyong puntahan basta may pambayad kayo dito.
Oh. Lahat pwede nyo puntahan dito basta may dala na kayong pambayad. Pwede kayong umakyat doon sa taas o tutuktok sa kamay ni Mama Mary.
Libre upo sa cross.
Ayan. Pag gusto nyo ng libre, doon kayo sa cross. Kumapit. Libre yon. Pag sa kubol, ayan. Yung kubol, wala pa.
Hi guys, welcome to my vlog.
<laughs>
Ito po si Papa.
Tingin daw, tingin.
Kung may pass out, may panood.
Hello guys, andito si Papa Dudut. Ayan. Di pa tapos yung train na ginagawa oh. Di pa tapos yung train oh. Dito na lang na tayo. Ayan. Wow. <laughs>
Maganda dagat dito, malinis.
Saan ba tayo maligo?
Wow. Doon, banda yung may mga beach dito, dandadan na yung may mga beach dyan sa baba. Ah, may mga beach din dyan. Hanggang doon sa dulo, yung umuusok na yun, may mga beach din doon.
Nadaanan natin yan, di ba?
Oh, nadaanan natin, may mga beach doon. Yan.
Eh, yung Biliran, no, nagpakita, oh.
Oh, nakita na yung bundok ng Biliran.
Yung hinahanap ng Biliran na nawawala.
Ayan. Sa buong buhay nyo, ayan.
Ay, yung Manila Bay, oh.
Makikita nyo to. Nung hindi nyo pa nakikita na personal, makikita nyo sa video, sa camera, sa vlog. Ayan. Kay Mama Mary sa Monte Maria, Batangas City. Yan mga idol. Yan. Yan mga idol, oh. Parang piestahan lang. Happy Fiesta, Mama Mary.
Guys.
Wow, ang ganda sa taas.
Subscribe.
Like and share.